Hello, alam niyo ba ang bawat nunal ng tao ay maswerte at may kahulugan ito? Ito po ang nunal na to ay maswerte. Tignan mo po ang iyong forehead kung may nunal ka po sa right side. So this is the right side of your forehead. You will make money. Oh, as you grow older. At meron pa din chance yan na ikaw po ay maka-abroad. Wow, you will be rich pag meron kang nunal sa right side of your forehead. Now, now, kung ang nunal mo ay nasa left side, <laughs> ay yun lang po ay kabaliktaran. Magkakaroon ka nga ng pera, pero kuripot po ikaw. At saka hindi ka masyadong nagsishare masyado sa iyong pera sa close relatives mo or hindi ka ba ganun ka-giver. <laughs> So, kuripot in short. So, again po, ang mga nunal ng tao ay yan po ay bawat kahulugan, lalong-lalo na pag ito po ay buhay na katulad dito. Ayan, tignan, tignan po kung merong nunal. Asan nunal mo dito? Patingin nga ng forehead mo, pa-comment dyan. At tignan natin kung may nunal ka ba dito, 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 dito. Okay, saan pa ang nunal mo? Okay, let me see po. Pa-comment dyan.